Magandang umaga mga idol. So, meron tayong kaibigan dito na dumalaw. So kung mapapansin mo, ayan. Pinag-ipunan niya po yan para lang makapagpagawa ng pangarap niyang airgun. So natuwa naman po ako kay pumunta po siya sa akin dito. Ayan si Sir Idol Vergel. Pumunta siya dito sa akin ng personal para makita yung ating mga gawa. Tsaka yung po, nagulat ako kasi sa tagal nito, ang dami nitong pinag-ipon niya talaga. <laughs> Ayan, idol. Nga ilang buwan mo to inipon?
Sa 3 buwan lang to.
Ayun, no. So, ayan, nagtiyaga po talaga siya na mag-ipon para lang magkaroon ng pangarap niyang airgun. So, bibigyan natin po siya ng magandang deal para sa pangarap niyang airgun. So, hindi ko na po sasabihin kung magkano yung bigay kong presyo sa kanya. Pero, malaki po ang ibibigay kong tulong para sa kanya sa gusto niyang airgun.
Yan.
So, ayan, pinapili ko siya. Hindi na, ayun, wala namang naging problema. So, may ibibigay tayo sa kanya magandang receiver. So, possible. Ito siguro kasi pinakita niya, nakita niya mismo. So, ayan, kay Sir Alog na receiver. So, naka-anodize. So, shout out sa'yo, Idol Romeo. <laughs> Ayan, Sir Idol Berer, salamat sa pagtitiwala mo at pumunta ka ng personal sa akin. Mamaya magpiplinking kami ng 177 na rap na ano yan, Predator. Okay.